Karon lang man gud ko kauli mo, karon lang ko nakapakita sa inyo, pero salamat gyud kayo.
Duterte! Duterte! Duterte!
Di ta mo undang ha, di gyud ta mo.
Dili ka undang.
Hangtod sa makauli siya. Yes. Ang gusto lang niya makauli sa Davao, kana ra iyang gusto. Puhon.
Maglitsyon tag kuan.
Oo.
Maglitsyon tag baka pag uli.
Na Coke Zero, malipay na na siya. Maski walay lechon, oo. Pero gipalitan naman ko siya sa akong ate, ug Coke Zero dito. Ang problema ato niya, abusado man mag Coke Zero. Nabaya ng artificial mga chemical, di ba? Nga, sa usa ka adlaw kapila mag Coke Zero, dili na pud na maayo.
Babalik ko sa dahil sa ano sa Netherlands.
Dili pa ko ka ingon karon, sir, pero sige lang, makita lang ninyo. So, sige lang, ano lang ta. Sa subaybay lang ta sa mga balita. Tapos dapat alert ta pirmi, kabalo ta sa unsay panghitabo sa atong surrounding.
Yes po.
So kato lang gyud, ampo lang gyud ta and dili ta muundang.
Dili!